Magandang buhay! Ito po ang inyong lola, si Lola Madam Villanueva. At uh, kayo po ay patuloy kong inaanyayahan na talagang ipanalangin po natin yung ating bansa. Ano po, kasi bansa natin ay pinili ng Diyos. Ano po? At uh, nais niya ng ating bansa ay talagang mag-ano, um, maging maunlad at mapayapa. Ayan ang gusto ng Panginoon. Kaya ho naman, siya po ay nagbigay sa atin ng isang presidenteng mabuti, di po ba? Uh, presid- siya yung nagtalaga sa ating presidente, Ferdinand Marcos Junior, para manguna sa ating bansa sa pat- patuloy na pag-unlad. Yan. Eh, so kanina, yan po yung pinapanalangin ng Lord sa, sa akin <laughs> bilang intercessor niya ni P B B M. Ano po, ito yung dalawa yung pinapanalangin ng Lord. Ito, number one is, sabi niya ganon, um, nais kong kayo ay magpatuloy sa pananalangin para sa inyong minamahal na bansa. No? Nais kong patuloy ninyo idulog sa aking paanan ang inyong Pangulong Ferdinand Marcos Junior upang siya ay makapagpatuloy sa kanyang ginagampanang katungkulan uh, sa inyong bansa bilang Pangulo. So, yun yun. Ano po. Number two, kinakailangan kayo magpatuloy sa paglaban sa espiritu ng pagkagahamang patuloy na naninikil sa inyong mga mamamayang Pilipino, kung kaya't marami sa inyo ay naghihirap. So, yan po. Yan po yung dapat natin gawin. No? Ipanalangin natin ang ating minamahal na presidente, no? At uh, talagang labanan natin yung espiritu ng uh, pagkagahamang gumagawa para sa para na, para mak- makapanikil sa mga mamamayang Pilipino. Yun. Kaya yun yung ating ipanalangin para naman maibsan na tayo sa paghihirap natin. Amen? Yun po. Pero bago yun, no, bago tayo manalangin, no, ipag-pray, uh, ipa, <laughs> ipag-pray. Uh, kung hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na po kayo kay Lola. Lola Madam Villanueva. Mag-comment, mag-share, uh, mag-subscribe na po, at press the notification bell. So, pag-pray natin ang ating Pangulo ngayon, no, at ang ating bansa. Yes, dear Father, sa gabing ito ay patuloy po namin hinihiling sa inyo ang inyo pong paggabay sa aming presidente upang siya po ay makapagpatuloy sa kanya pong uh, ginagampanang katungkulan sa aming bansa. At ito, Panginoon, ay hindi po mahahadlangan ng sino mang mga taong nagnanais na siya ay patalsikin. Kaya yan po ay sinasaway namin. Sinasaway din namin yung espiritu ng pag ng pagkagahaman na siya pong gumagawa. Kaya po nag-, naghihirap ang mga Pilipino. Kaya Panginoon, ito mga espiritong gumagawa sa uh, Sons of Disobedience, Lord, ito po ay tinatali at winawasak. Panginoon, patuloy na pagpalain niyo po ang aming bansa sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. So, yun po yung panalangin natin, ano, sa araw-araw para po umunlad talaga yung bansa natin sa ilalim ng pamumuno ng ating minamahal na Presidente Ferdinand Marcos Junior So, ito ang inyong Lola, si Lola Madam, nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!